Kulungan ng bagsak ng isang tendera at dalawang kasamahan nito matapos mahulihan ng mahigit tatlong daang libong pisong halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa may Philippine National Railway Site sa Taguig City. Magbabalita dyan si Patrolwoman Mary Tony Veva.
Humahagulgol sa iyak ang naging eksena ng mga sospek na nasasangkot sa ilegal na droga nang arestuhin sila ng mga operatiba ng Southern Police District sa F T I Arca South Terminal, Barangay Western Bicutan, Taguig City. Pasado alas sais ng gabi kahapon lang nang arestuhin ang subject sa buy-bust operation na si alias Melinda, trenta y siyete anyos, tindera ng isang sari-sari store at tinaguriang high-value individual. Kasama niya ang taga-abot sa ilegal na droga na si alias Baron, twenty-six anyos na housekeeping, at ang tricycle driver na si alias Baron, forty-nine anyos. Ayon sa police report, isang pulis ang nagpanggap na bibili ng ilegal na droga mula kay alias Melinda at nang magpositibo ang transaksyon ay dito na sila inaresto at nakuha sa kanila ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu, buy-bust money at cellphone na ginamit pang transaksyon. Ang nasabing ilegal na droga ay hindi bababa o tataas sa fifty grams at may kabuoang halaga na three hundred forty thousand pesos. Sa pahayag naman ng sospek na si alias Melinda ay nagawa niya lang daw iyon dahil sa pangangailangan ng pera pang abroad.
Pangdagdag lang po sa ano po, sa placement.
Sa?
Sa placement po. Kasi kulang po yung pang-placement po sa ano, pang-abroad.
Abroad.
Ngayon lang din po ako talaga ulit nag ano ng ganito kasi malaki po eh. Hindi naman po talaga ako nagtutulak ng ganyan. Minsan lang po pag malaki po yung ano. Pero ito po kasi yung malaki is yung makukuha ko po kasi sakto-sakto sa ano po pang placement.
Depensa naman ng dalawa pang sospek ay hindi nila alam na ilegal na gawa pala ang inutos sa kanila.
Ang ginawa ko, wala akong kinalaman dyan dyan eh. Kung ako na lang gumawa yan, hindi ako lang maghawak. Napagkamalan ako. Na naamin ko na lang kasi nangyari na yan. Hindi ko naman, pero sa akin na lang, wala akong kasalanan doon.
Dapat doon kunin mo. Hindi ko na alam anong kunin ko. Kaya po, binigay lang po sa akin yung kuwan, yung panyo. Hindi ko alam na may laman yun. Pero sabi niya, hawakan mo ng maigi. Lagay mo doon.
Ipinadala na sa forensic unit ang mga ebidensya para sa kaukulang pagsusuri.
Sa four days surveillance na ginawa natin, Napatunayan natin na may bentahan ng illegal na droga sa entrance ng Arca South Terminal. So ikinasa natin ang buy-bust operation against Melinda. Si Melinda ay isang uh, tindera na uh, store sa harap ng Arca South Terminal. And then during sa transaction, nag-order tayo. Nag-order tayo ng fifty grams. Kasi uh, yun ang information na nakarating sa atin na malakihan ang bentahan doon. Hindi pwede yung sachet-sachet lang. At uh, umabot ng isang oras yung transaction kasi nakikiramdam sila, nakikiramdam din sila kung legit na yung order niya. At takbuhan na yung mga tropa natin sa tindahan at hinuli nga itong si Melinda and pati na rin si Balon na nagsabi na nandun yung uh, item na bibigay ayon kay Madam. Madam. And then sa loob ng tindahan may isa rin tindera din doon na, na kasama ni Melinda si Baron, si Baron naman. During the arrest, nakuhanan si Baron ng isang sachet. Patuloy yung uh, laban natin sa illegal na droga hanggang maubos ang mga, ang mga nagbebenta sa ating nasasakupan.
Samantala, ang mga sospek ay nahaharap sa kasong paglabag ng R A nine one six five or Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Mary Tony Veva, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.